Sobrang ilap talaga tong manok na to. Kahit anong himas mo, napakailap pa rin. Ito yung aking 4 months na kannawayon Hatch. At hindi ko maintindihan kung bakit ganito kailap. Kahit araw-araw naman hinihimas, araw-araw hinahawakan, napakailap pa rin. Akala mo nagmana sa labuyo. Yan o. Sobrang ilap. Minsan itinatali-tali ko. Kaya lang ganun pa rin, napakailap pa rin. Ayan, oo. Oo, gusto niya lumusot doon. Grabe talaga ilap niya. Ayan o. Sobrang ilap mo ah. Ayan. Ito guys, paano kaya paamuin itong klase ng manok na ito? Ayan. Bawat galaw mo, lipad ng lipad. Hindi ko maintindihan kung paano paamuhin ito. Oh, gustong gusto niya lumusot doon, kaya lang hindi siya makalusot. Hindi siya mapakali pag nandito. Ito siguro yung ano, yung epekto pagka nung sisiw pa lang siya, hindi masyadong nahahawakan. Oh, inipit mo na yung ulo mo dyan, loko. Gusto niya talaga lumusot. O, dyan ka na lang. Paano nga kaya paamuhin to?